Yon mga boss, kagabi pala eh naggala kami at namili kami ng konting gamit para sa aming baby. O di ba? So yeah, medyo malapit na rin kasi umanak si Missus mga bossing, kaya eto tayo ngayon namimili. Shopee.
<laughs> Thank you, Shopee.
Sa atin saan tayo pupunta?
Nakasama ang buntis.
Ay, ang gana, ay, ang sexy ko naman, taray.
Ay, dalaga-dalaga.
Ay, gulay.
At dahil nasa Maynila naman kami ngayon mga bossing, eh dito na kami dumiretso sa S M M O A. Yung bibilihin pala namin gamit mga bossing eh zero to three months. Kasi nga mga bossing, newborn ng aming baby. Pero syempre konti-konti lang yung binili namin kasi nga mabilis naman daw lumaki yung aming baby. Tsaka may kamahalan din pala yung mga ganitong damit, kahit maliit lang siya eh mahal na. Kaya siguro sisipagin <laughs> tayo maglaba. De joke lang. At hindi rin pala purong pink lang yung pinagbibili namin mga bossing. Para syempre iba't iba yung damit niya. Tapos may mga konti rin kaming abubot na binili para soya. Ito naman hindi kami makapag-decide kung pink or white, kaya binili na lang namin parehas. Pagkatapos naman nun, eh bumili na kami ng diaper, wipes, sabon, tsaka bulak. Marami pa kaming kulang na nabili pero dito muna tayo sa mga punda. Kasi mamimili din kami ng mga design. Ito nga pala yung una kong natipuhan kaso napaka-plain niya. Kaya nagsuggest sila madam na elepante na lang daw yung bilhin namin kasi nga may free na rin daw to na punda. Tapos baliktadan pa yung design nito kaya maganda talaga. At kahit i-washing daw yan eh hindi daw yan magbubuo-buo. O di ba? So yeah. Pagkatapos naman namin mamili ng damit eh nagbayad muna kami. At nag-avail na rin kami ng mom card. O di ba? So yeah. Bali thirteen K na nga pala yung napamili namin dito mga bossing, damit pa lang at punda, et cetera. Pero hindi pa yan tapos kasi nga sayang yung ten percent discount. Pagkatapos naman namin magbayad eh bumili naman kami ng kuna. Kasi mga bossing five K lang yung makikredit ng ten percent discount. Kaya magdadalawang resibo kami para kahit papano eh naging twenty percent sa five K. O di ba? Pwede na. Bali eto nga pala yung nagustuhan namin mga bossing kasi madami siyang abubot. Pero okay din naman tong isa, mala aesthetic nga pala yung design nito. Ang kinaibahan lang nito mga bossing eh isa lang po yung previous niya. Yan lang yung kasama, yung palitan lang ng diaper.
Pag i-open naman siya, sir, ito. Angat lang natin siya, sir, side by side.
Hmm.
Pag may na-miss tayong isa, sir, tapos nagbaba natin siya, hindi siya maglalak.
Okay.
Sabi natin, sir, angat lang siya, then angat po din ito. Bago siya itulak yung pinaka-final lock niya, sir.
Ito nasa ten K. Mahigit. At yung nagustuhan pala naming design mga bossing eh yung una naming ipinakita pero iba po yung kulay. At syempre bagong stock po yung kinuha namin para soya. Tsaka mas madali pala to buuin mga bossing, itutulak mo lang yung nasa gitna at tatayo na siya. At yung paglilikom naman eh hihilahin nyo lang sa gitna at yan okay na agad. Kapag one to three months naman daw mga bossing eh dito daw siya nakalagay. Pero aalsin daw yan pag three to six months na. At syempre may kasama na yung tungga-tungga.
Ang card ah, ma'am card.
May mga card sila.
Kamusta ang shopping galore na Lola? <laughs> Nakapag-shopping sa baby.
At salamat nga din pala kay Lola at sinamahan niya kami mag-shopping. Siya yun lang mga boss, salamat po sa mga nanood. Sheesh!